Manami ang mga pangunga ron.
Bagong bukad na pangunga, no?
Si Utol ga-vlog sa Korea.
Sino?
Si Utol ga-vlog sa Korea.
Guys, bagong dating kami, guys. Tagay kami ng Tanduay, guys. Yan. Tag-isang baso kami kasi nauhaw galing Volante, guys, ngayong araw ng Martes. Galing kami Ibajay. Tinda kami doon. Aga pa kami na galing bahay papuntang Ibajay. At saka ito naman, toast kami ng isang baso. Shot, puno. Ubos ba, guys?
Ubos. Ubos, guys.
Ubos isang baso, ang isa hindi. Hindi mo kaya ba?
Ubos kay pare.
<laughs>